Na look up pati likod la.
Yeah.
Sure ka? <laughs> Hindi ko look up oh.
May paste be?
Ha?
May paste.
Martilyon ta. <laughs>
Na nagasaka di sa likod.
Haraga ngat. Yat, hindi ko magano gagi. Bugat kamot ko dan. Bago. Nagune din la. <laughs>
Guba, bla bilat si Magkabakal po sa do mag-ulo daw. Yat iyo YouTube na ba?
Ang ano, i-twist mo na, yata mo babo na. Na, na to na.
Wala. Puta bugat gali.
Eh. Ah, mo to gali ang daw glue niya. Ato, ay mo man na mabundot ang daw mo na yaw.
Hindi na na puro bakal.
Hindi na pagbutungan.
Hmm.
Sakto na ah.
Kaya ako panayot, galing suksok ko kami ng wire ko rin, no?
Hmm?
Di na na.
Isuot mo naman. Di bagay, may, may kibultay ka siguro.
Baby boy.
Ay, pwede man ipatong mo na.
Hmm.
Kasi may magupi na kron.
Oh yeah.
Para, pwede gali eh. Amo man lang tuloy imbutang, eh, dumuri-muri sa babo na ah.
Hmm, dos, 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 ano.
Di ako antay bultay mo. Ano gimutang mo?
Alcohol.
Amo na na magpahit. Amo, ukas mo sa alcohol gali no?
Hmm.
Tubuson gina sa ukas. Gabi ko islan man na na ya.
Okay. Ti, tilo ako na ikikaksong ko lang daw, hindi ko na makaptan yung likod dito ko.
Ah, okay.
Dira na sa.
So mo na iyalak o daw pin na oh.
Hmm.
Ano ngalan niya na gani oh? Ano nga ano brand niya na sa isa mo na yun?
Hindi. Ryzen press na na. Galing na eh.
Ah, Ryzen.
Taas na niya isa yun. Bago yun.
Daw ano saglit do battery saglit no. O do memory card mo na no.
Hmm. Utok bro. Ay, processor bro.
Hmm, ano na aw. Mauti sa guys oh. Nakakasya mga mure-mure sa babaw sang.
Tutuloy na gagar.
<laughs> Ganito pala guys ang ano, mga ano tawag dito?
G P U.
G P U na tawag.
Mari G P U.
Ah, G P U. Ano yan buo yan ya?
C P U.
C P U. Duharo ba? Likod ba no? Tapos ara limpyoan mo man ang likod oh.
Hmm.
Ito na naku, ayan ang mga mure-mure. Papalitan niya na mga guys ang ano no, Ryzen, Ryzen. Papalitan niya ng medyo bakod pagid ka no. Grabe do, black ba? May mga, may mga brand-brand gali na yo.
Oh? Na, oo.
Kung saan no daw bike man na sa gali mga simbolon.
Hmm.
Hmm, okay.
Boy ko to ni boy.
Ang dami oh, kulumon, kulumon, kulmon, kulmon. Ito, ang dami rin, no. Puro buga ng hangin siguro yun, no. Hindi na sa gasto sa kurente, boss? Hindi man gastos kurente?
Este
Daming pan niya, oh. May radiator pa siya dito sa likod, oh. Coolant, liquid coolant to. Ha? Gasto?
Hindi mo pa
Gasto ka mga one twenty k, guro. Namin na na eh.
Ha? Makontente?
Dami na yun. Ay, ah, pero mo na tsura yun. Para sa inyo yun.
Yawa naman tani pangagi ni para kadamo kwarta ba? Hmm, ara ko to na rin na limpyo na siya guys. Oh. Kabalo ka man gali magtakod boss na. <laughs> YouTube. <laughs> YouTube.
Testing na guys.
May pambili kami niyan. Ayan na, may pambili kami niyan. Pero hindi kami magpapaayos sa iba. <laughs> Takot. <laughs> Lumalas ko.
Testing, testing.
Tapos, eh, nilanta ko na mga guys na kasi gusto ko makita kung paano niya pagbaklas ng Ryzen na yan. No? Yan, ngayon, linis mo na siya. Biyaan ko to kung ubra nga bike to, boss.
Skincare na skincare.
<laughs> Skincare. Na, aray, nakuha niya na mga muri-muri nga nabilin na. Ano tawag na yung yatan na yan?
Ah, liquid ko, ano, liquid call, ay, A I O.
Ano tawag? Ah, how ako mauna kay ngalan niya. Budlay ko medyo mango ko no kay do hindi ka kabalo blo mag-pronounce out.
Oo ah, sapnot ba?
Di ba nag-roll call mo? Pero yata ko no. Hmm. Yata na mayo. Duga-duga duga ginabla.
Ah, ako ba si basa-basa? <laughs> Gato, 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 bod na.
<laughs> Magbasipon kasi. <laughs> No, ara ga amat-amat siya. Abali alcohol mga guys yung, yung butang niya. So ano? So ito yung ikakabit niya mamaya oh. Parang ganito. Uh, thermal compound. Thermal compound gali. Ano gali. Bo. Mahilig. Mahilig mo manguti-nguti gali boss. No mo lang na bro, mo boss. Manguti-nguti mo na oh. Guys, live kami dito.
Uy.
Pamuna muna abla na.
Okay na.
Ara na, ara na. Nalimpyo niya mga guys. Nakakasya na mga mure-mure sa likod. So, yung panrapo niya, ito. Para siyang silicone gasket na.
Next.
Tapos, YouTube naman. <laughs> Ano no?
Iya, dan gina, sa'yo lang to yun.
Kinano? Di kayo mo naging kuha oh.
Eh, hindi mo na siya.
Oh, ato na oh, naukas na oh.
Sana.
Oo, naglagtok. Ito nga bla.
Sana na.
Ah, wala na galagtok li daw. Daw may gabutong siya pag ano no.
Off bilat si si
Ah, mahilig mo YouTube na guys kay balan mo. Kung nga hindi na pwede ako yata na ang do gold dyan sa babaw.
Ang gago, sin pin niya na mo.
Ha?
Hindi mo na lang kapag ano dan.
Ang pin niya? Yote mayo ah. Bala mo plastar.
Guys!
<laughs>
Itsura, gago na ito pistol ito.
Prayers. Dahil na ako ito na.
Amo na ako.
Hindi.
Ryzen, nalipat.
<laughs> Hindi.
<laughs> Video na. Wala video.
<laughs> Ah, ayan na, alam namin mga guys. Buti lang may video. Sakto na to, mo na na.
Hmm.
Kamu lang to?
Oh, gago, may lock lang dyan na rin.
Hmm?
Eh, sisip yun na eh.
Safety ha? Puta, pag start ko, pag start <laughs> so, <laughs> puhunan.
Ginasok la.
<laughs> Mahal-mahal ganyan na basta. Pila to na eh? eleven, lapit eleven. Ha, mahal rin no? Okay na to?
Ah, okay. Ari na ano da, ano?
Hindi.
Ah.
Ryzen. Ah, dudagom gali ng mga punta na oh.
Hmm. Di makapta na. Dito ni sa diriwa.
Tapos nadagdag.
Eh, goy.
Di kigo oh.
Lain?
Hindi na to. Ano yaw? Ano niyo? Ah, may dawpan kapag liim bakalaw.
Di, dalay na.
Ah, dalaya na. Ako magbakal kasi dalaya na, glaya. Sabi ko mo lang na presyo yun natin, no?
Di mo lagi ni siya.
Amo lang gina siya.
Libre na niyo.
Tipila niya.
Libre na niya.
Ah, libre lang na niya, oh.
Oh, bakal kami.
Tidin mo na sa ibutang niya, ang araw.
Uy, ni, uy niya kay kung wala ka sa manyo. Alam mo.
Ah, okay. Amo na ibutang mo.
Wala na sa.
Hmm, okay.
Okay, testing na niya sa may papel, bio.
Testing sa papel. Di pwede rugby, ah.
Yeah, good testing mo na yung paano.
Vulcaseal.
Base karon busok ka na nila.
Diyo, siya may tisyo.
Pero ah.
Ah, oo. Ara. Try. Dati pa yung obra niya. P C U sa aga, sa hapon.
Eh, ano to kadako man? May sawa.
Oo.
Ayun ta.
<laughs> Oh, na, oh, na, oh, na.
Ay, gago mo na sila.
Teka, no, gonto ko rin eh.
Okay, sip. Di duwa mo na yung bilog.
Ah, daw na bilag.
Safety ah.
Napamulso, pamulso. Tapos mo na ako, ah. Hindi ako mabutang mo na.
Oo.
Oo, gora.
Duga nga to, kay man.
Ang buto, ikaw nagbutang.
Isa pa ba, isa pa ba? Maglagtok sabi ba yung ko ah, sige. Ah, ni.
Ah, gaidog, gaidog, kita mo gaidog.
Game na na.
Ah, bala na lang magasuya. <laughs> Sabi ko nga muyo ka.
Bob!
Di pa yung obra niya.
Game, game, game.
Okay. Gado pamulso, aw. Okay.
Top ya.
Kulang. Okay, piyak naman. Pagtapos mo ikis, pintok-pintokan mo dayon.
Hmm.
Ta. May lang may YouTube, no? Mahala magpatako daw.
Di man lang sa gabal mga ganito.
Ah, oo, budlay. May madala-dala sa ano, no?
Okay na na, ano? Pila chill.
Ito, ikaw nag-aabutang. Lantam na kuya. Itas lang silaw ba?
Safety na niya. Safety na na.
Tama na. Di ba mo, ah?
Safety, George!
Pagtumok mo na karan na, mure-mure mo lang nagyapon. Hirap pala mga guys, no? Pag ganito yung ginagawa. Ayun sa may bike ya, di ba? Pulpog-pulpog ka lang. Gamit ka lang puller, goods na. Hariya ka, mali lang gamay, di puta, git.
Hop, yung gunting na tada.
Hari-hari, out down na, ah.
Oh.
Out down na eh. Hmm.
Ah, okay. Oh, bisa mabundot daw. Tadong buo. Sugaan ka. Gakudog ka mo. <laughs> Hmm, gali.
Uy! Gago tama ako matiman.
May stopper mo na, guro.
Guys.
Kabalo na sa guys.
Umano to guys? Sila chilik. Yan, ano balasan man ta ba?
<laughs> Mabalaan nyo man na karon kung may upload na kami nga gasto na. Amo na to sa. <laughs> Ang batang nagmamaranong. Te, sino pa kayo da? Dua-dua pa. Gali no, grabe gali no.
Uy, uta mo! Aga!
Hindi na ganito.
Nagligid sila dari so.
May magnet yung man no.
Orange.
May magnet man yung no.
Up. Magnet niya ako.
Hmm, magnet na. Be. Na, te, tambal ko gid. Pakal part. Tulon laway ko blat. Hirap pala no. Ayan. Tinitingnan ko mga guys, baka sa susunod ako naman yung mag-plaster ng computer, di ba? Pag may pambakal ta. Kaya rin naglawas niyo.
Uy niya.
Ah, okay na yan. Tama, higpit.
Sobra na, sobra na.
Hindi ba ito, may? Doon ka loob. Ano ginagawa mo? Arara, tsakto. Pamulso. Mabaw. Tapos pag bitbit mo pababaw to sa may lagdanan, ba nagladagdag ba?
<laughs> Sige ah.
<laughs> Pero, ano yung takod mo to? Anong ngalan niya to?
C P U?
C P U?
Processor.
Processor. Ah, okay. Eh, ikaw na eh. Ikaw na kabalo eh.
Yan.
Nan. Okay na?
Sige, yeah. May video ta karon kung sa kalayo mo sa mag-aso ah. Wala mo na na.
<laughs> Titakpan mo na dayan. Screw man na. Screw. Ginawa mga dalom na lang bra mo no. Op. Ah, okay. Ganda mga guys, safety. Balik kristal to. Yung iba pa ganito.
Crystal.
Nugot-ugot mo yun na.
Hindi.
O, sakto lang. Nakakabit ng isa. Tanda, tanda. Hmm. Okay, tapos nakabit mga guys yung kanyang processor. Ano brand to? Ryzen, no? Ryzen. Ryzen. De.
No? Okay.
Okay, ano tawag na? C P U?
System unit, C P U.
Okay, may pangalan pa. Coolmax. Grabe daw, ubin tsura yun, no?
Yun lang, guys. Tapos na ni boss. Oh, bit-bit pa. Anon mo na? Dalawang bula eh. Agano ya plastar katindog?
Muna.
Ah, pa muna. Okay na. Tapos na. Ayan, tapos na nga ito nga oven. <laughs> Ako diyan po mablo, no? No, mga karagalan. Ah, lakad ah. Ulit ah.